Magandang gabi, Pandacan. Dapat eh, maraming salamat sa inyo. Ang balita ko, kanina pa kayong alas 6 ng gabi. Di wala nagsaing. Patay. Maraming titilapo na kaldero mamaya. At saka, balita ko, hindi pa kayo kumakain. Talaga? Taas nga kamay, hindi pa kumakain. Huwag kayong mag-alala, lilipas din yan. At balita ko rin, kinandado daw mga gate nyo. Kawawa naman, di sila makalabas, oh. Sana wag magkasunog. Alam mo talaga, may mga chairman na may sira ang ulo eh. Pasensya na kayo. Nahirapan kayo dyan. Para kayo nasa loob ng kulungan. Pero thank you pa rin. Two joints, two joints. Oh, meron pa ako sa balcony, meron pa rin. Oh. Talagang hindi mapigilan ni Chairman, no? Oh. Hindi kayo mapipigilan ni Chairman? Huwag kayong mag-alala, dadalhin kayo sa sementeryo. Oh, hindi, pero huwag na natin patulan. Ang importante, kahit kayo'y kinandado, lumabas pa rin kayo. Kaya, ang pakiramdam ko, mukhang mananalo tayo sa barangay na to. Talaga? Kahit napigilan kayo? Kahit ikandado yung gate? Hindi kayo papapigil? Hindi kayo papaawat? Gusto niyo ba talaga akong bumalik? Oo. Eh, basta tayo. Huwag niyo masyadong lakasan, baka may sumigaw na, "Wala na babalik!" Napanood niyo? Napanood ko din. Nagulat ako. Halos maputol yung leeg, kakasigaw. Tapos, doon, magpapatawag sa Ninoy, sa Paco Arena. O kung saan saan, magbibigay ng 1,000. At saka 5 kilos na bigas. Eh, okay lang yun. Tanggapin nyo. Sayang din. Laman tiyan din yun. Eh, unang-una, hindi nyo naman hiningi. Binigay sa inyo kusa. Tama ba? Basta importante, magbibigay na sila ng AICS, magbibigay na sila ng TUPAD, magbibigay na sila ng AKAP, pero huwag kayo magpapaakit. Promise? O, eh kasi, Eh kasi ako naman, sa totoo lang, panatag naman ako. Bakit? Matatalino naman ang mga taga Maynila eh. Alam nyo naman kung sino ang tapat at totoo. Tama ba? Eh, anyway, 7 days na lang. Malapit na ang araw ng paghukom. Huwag kayong mag-alala, tatanggalin ko yung kandado dyan. Hindi, naawa kasi ako sa mga tao eh. Eh, delikado yan eh. Ikakandado nila. Dahil kami may rally ngayon. O, eh wala namang bawas yan, wala namang dagdag yan. Pero delikado yan sa mga nakatira sa loob. Halimbawa, wag naman loobin ng Diyos. Wag naman. Habang nandito tayo, nagkasunog. Wala yung may hawak ng susi. Paano ngayon mangyayari sa mga taga rito? Tama ba? Dahil lang makasunod sila sa kanilang amo, lahat ng pagsisipsip, alam nyo talaga, ang JO nakakasira ng ulo. Oo. Pero, anyway, pumanatag kayo. Wala kayong JO? Talaga? Tanong nyo si Chairman, ilan ang JO niya. Tanong nyo lang. O kaya, Nay, Tay, bago kayo mabasa ng ulan, mag-real talk tayo. Sa lahat ng inakusa sa akin, ako naman umaamin. Totoo naman. Basta importante, napakinabangan ng tao, masaya na ako. Basta ako, makapaglalakad ako na matangos ang ilong ko, nakataas ang noo ko sa Zamora. Pati sa bahay ni Chairman. At least, isa lang masasabi ko sa kanya, nakinabang rin siya sa pandemya. Masaya ako, nakapaglingkod kay Chairman. Si Chairman, hindi nagutom nung pandemya. Kasi buwan-buwan, kasama rin siya sa food box. Tama ba?
Tama!
At least makapaglalakad ako, kahit ako na lang mag-isa. Masasabi ko sa aking sarili, salamat sa Diyos, nakaraos ang Maynila noong pandemya. Tama ba? Nakaraos tayo. O, yun na po. Kaya mga nanay ko, mga tatay ko, ito na ang huling tanong, pinakamahalaga sa lahat. Gusto niyo pa ba akong bumalik? Promise? Baka sinacharot-charot nyo lang yun. Bagay, kinandado nga kayo, lumabas pa rin kayo eh. Oh, sige, hindi, kasi lumabas yung survey ng OCTA. Di ba tatlo lang naman yan? SWS, Pulse Asia, OCTA. Eh, doon nakalagay, 63% daw tayo. Tapos si, ano, 18, at saka si, ano, Oh, 16. Eh, hindi, pero yon, salamat. Salamat naman talaga. No? Pero yun, numero. Pero gusto ko makita ng personal. Ha? Taas nga ang kamay ng gusto kong bumalik. Appreciate ko yan, ha? So, Nay, Tay, pwede straight na tayo. Ako nang bahala. Pag dito, may naligwak, kokonyatan ko para sa inyo. Pananagutan ko na to mga to. Hindi, kasi gobyerno to pinag-uusapan at kapakanan ng tao. Yun naman yung akin. Kaya kung meron pang puwang sa inyo, pwede ba i-9-0 na natin? Pwede? Nandito, Voltaire Castañeda, Kate Marasigan, Ralph Mercado, Christian Joey Uy, Joel Elmer Paar, at ang pinaka-antigo sa amin lahat. Patay na! Pinasabog pa! Double dead! Pero bumangon pa rin para sa mga taga-Pandacan. Ang aking minamahal, masipag, mabait na konsehal, Lou Veloso. O sige, so Nay, Tay, promise? Straight. O yung vice mayor ko, may asim pa. O, mukha lang yan 19. Naintindihan nyo na yun? Takwarens na po yan. Oo. Ha? Pwede ba yung aking vice mayor?
Yes!
Iboto natin. Bigyan niyo ako ng kakamping vice mayor. Chi Atienza! O, ito ang pinakamahalaga. Representasyon ng distrito. Hinuli ko to. Eh, kalaban to ni Mang Kanor. Ilagay naman natin sa Kongreso. Congressman Joey Uy! Lahat 9-0. Promise. Muli, mga taga-Pandacan, bagamat kayo'y pinahirapan ng inyong chairman maka-attend sa amin, lumabas kayo ng gate na sarado at nandito kayo, nagutom kayo, na sakit ang litid ng paa ninyo, kakatayo dyan, na-appreciate ko po yun. Ang sukli ko dyan, may awa ang Diyos sa tulong ninyo, nakabalik tayo. Pagbubutihan ko ang trabaho muli sa lungsod ng Maynila.